At ang unang yugto ng pangangaral ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sinimulan niya ito ng palihim, na nagsimula muna siya doon sa mga malalapit niyang mga kamag-anak at kaibigan, at inaasahan niya rin talaga kasi na hindi tatanggapin ng kanyang katribo ang pangangaral niya. Kaya siya ay nangaral muna, at ang marami sa mga matutuwid na mga taga-Quraysh ay nagmuslim nga kalaunan. At nangyari nga na ang kanyang pangangaral ay napatunayan na hindi nga talaga matatanggap ng kanyang tribo dahil hindi kalaunan ay nalaman nga ng Quraysh na sila nga ay mga nagmuslim at hindi nila matanggap na sila ay hindi sumasamba sa mga rebulto na sinasamba ng mga pagano na Quraysh, at nakaranas din sila ng iba't ibang mga uri ng pang-aapi. Merong mga sinaunang mga Muslim o naunang mga Muslim na sila ay nakaranas ng torture sa kanilang mga amo, lalong-lalo na yung mga nagmuslim na kabilang sa mga alipin. Dahil noong panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron pang slavery at marami sa mga alipin ang nagmuslim. Na merong isang pamilya na tinatawag na Alu Yasser o pamilya ni Yasser, nagmuslim ang kanyang pamilya. Si Yasser at gayon din ang kanyang asawa na si Sumayya at ang kanyang anak na si Ammar. Si Ammar ang naunang nagmuslim talaga sa pamilya nila. Pero nang nalaman ng kanilang amo na sila ay nagmuslim, bagaman sila ay mga pinalaya na na mga alipin, sila ay nakadepende pa rin sa pamilya ng kanilang amo na nagpalaya sa kanila, at sila ay nilatigo, sila ay binilad sa araw, sila ay sinaktan at ginawa ng iba't ibang mga pangahamak hanggang sa dumating sa punto na pinatay si Sumayya, ang asawa ni Yasser na nanay ni Ammar. Siya ay pinatay at siya ang itinuturing na kauna-unahang martir sa Islam. At si Yasser naman kalaunan, ang tatay ni Ammar, siya kalaunan ay namatay din dahil sa pag-torture sa kanya. At si Ammar, ang anak ni na Yasser at Sumayya, sa tindi ng kanyang dinanas ay napasabi na lang siya na itinatakwil na niya ang Islam para lang matigil ang pagpapahirap sa kanya. Subalit siya ay tumungo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at humingi ng tawad sa kanyang mga nasabi dahil siya ay pinilit lamang at siya ay napilitan nga lang sa sinabi niya na ito. At sinabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni si Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi magtutuos kay Ammar sa kanyang sinabi dahil ito ay nagawa niya nang siya ay pinilit lamang ng mga kalaban ng Islam.
At ang mga pang-aapi na ito, bagaman nagdulot ito ng malaking pinsala sa mga Muslim, kahit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pininsala at sinaktan at dumating pa nga sa punto na siya ay sinakal. Ang mga Muslim ay hindi gumanti sa maling paraan doon sa mga pagano ng Quraysh. Hindi sila gumawa o nagdulot ng kaguluhan, hindi sila gumawa ng terorismo. Kaya makikita natin sa panahon natin ngayon, anumang uri ng kaguluhan o pang-aapi ang danasin ng mga Muslim ay hindi ito dahilan upang ang Muslim ay maglalagay ng batas sa kanyang sariling kamay. Ang pagdedeklara ng jihad ay isang bagay na hindi isang tao lamang o isang grupo ang nagdedesisyon. Ang nagdedesisyon dito ay ang pamahalaan ng mga Muslim. Kaya nga, noong panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa 13 taon nila sa Makkah na sila ay pinahihirapan, hindi sila nagdeklara ng jihad laban sa mga kalaban nila. Bagkus ay dumaan muna sila sa tamang sistema na nagkaroon muna sila ng pamahalaan, nagkaroon sila ng teritoryo, nagkaroon sila ng batas, nagkaroon sila ng hukbong sandatahan, at iba't iba pang mga bahagi ng isang lehitimong pamahalaan, at saka sila nagdeklara ng jihad laban sa kanilang mga kalaban. Ito man ay bilang pagtatanggol sa kanilang mga sarili o kaya ay bilang pagsalakay na rin sa mga kalaban nang sa gayon ay matigil ang kawalang katarungan na natatanggap nila mula sa mga ito. Kaya nga sila ay lumikas 13 taon matapos ang pagiging sugo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam taong 623, at doon ay naitaguyod ang gobyerno ng mga Muslim sa ilalim ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang pinuno. At nagkaroon din ng mga labanan sa pagitan ng mga Muslim at pagano dahil hindi natigil ang pang-aapi ng mga pagano sa mga Muslim. Pero gusto nating bigyan diin sa bahagi na ito ng ating lecture ngayon na bagaman meron ngang mga labanan na nangyari sa pagitan ng mga Muslim at mga pagano, ito ay nangyari sa isang lehitimong kadahilanan, sa isang lehitimong paraan. Hindi batayan ang labanan sa Badar o kahit anong labanan sa pagitan ng mga Muslim at pagano noong unang panahon para maging batayan na pinahintulutan ang Muslim na maging terorista sa panahon natin ngayon. Ang labanan sa Badar, ang labanan sa Uhud at ang lahat ng mga labanan ay hindi batayan para ang Muslim ay mangho-hold up, hindi batayan para ang Muslim ay mangkikidnap, hindi batayan para ang Muslim ay mambobomba ng simbahan o ng mall, hindi ito batayan para ang Muslim ay manakit o maminsala o pumatay ng kanyang kapwa-tao kahit hindi Muslim. Ang labanan nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga jihad noon ay nangyari sa pagitan lamang ng mga combatants, mga sundalo laban sa sundalo. Hindi yung sundalo laban sa sibilyan o yung katulad ng ginagawa ngayon na pinapatay ng mga terorista ang mga walang kalaban-laban. At gayon din nangyayari na sa panahon natin ngayon, ang mga terorista, numero uno nilang binibiktima ang mga Muslim. Na sa totoo lang yan, ang karamihan sa mga biktima ng mga terorista sa buong mundo sa loob ng nakalipas na 20 taon, ang karamihan ay mga Muslim. Kasi binibiktima nila ang mga Muslim na hindi naniniwala o nakikiisa sa kanilang doktrina ng terorismo. Dahil ang marami sa mga Muslim, alam nila kung ano ang tama, alam nila kung ano ang sistema, alam nila kung ano ang proseso, kung kailan at paano lamang maidedeklara ang jihad. At dito nga ang unang labanan ay sa Badar, at ang mga Muslim ay nakipagdigma rin laban sa mga Romano noong panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At panghuli, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay namatay noong 633 CE sa edad na 62. Pero bago siya namatay ay naipahayag na ang huling talata ng Quran at ang Quran ay kumpleto na at wala nang dumating na propeta o kasulatan paglisan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katulad ng nauna pang mga propeta, halimbawa si Propeta Solomon, si Propeta David, lahat sila ay mga propeta na hindi lamang nangaral, bagkus ay naging pinuno rin ng kanilang sari-sariling mga nasyon. Nagkaroon din ng jihad noong panahon ni Propeta David. Kaya nga pinatay niya si Goliath nung siya ay sundalo pa lamang nung panahon na yaon. At gayon din si Solomon, nagkaroon din ng jihad nung panahon nila. Kaya anumang kaganapan sa talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may kinalaman sa pakikipaglaban laban sa mga pagano, laban sa mga hindi mananampalataya, ito ay tradisyon ng mga propeta ayon sa utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi para maghiganti, hindi para maghasik ng lagim, hindi para pangibabawan o sakupin ang mga tao. Ang jihad ay dapat na ginagawa para sa dalisay at makadiyos na layunin, hindi para sa makamundong layunin. Kaya dito sa pagwawakas ng ating lecture na ito sa kamatayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gusto kong iwan ang aral na kung gusto nating maunawaan ang tama na pag-unawa sa Islam at sa mga katuruan nito at paano ito isasabuhay. Pag-aralan natin ang talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingnan natin kung paano niya isinabuhay ang relihiyon. Hindi yung nagmamarunong tayo sa ating relihiyon. At para sa mga hindi Muslim, kung gusto nating hatulan ang Islam, huwag nating hatulan ang Islam ayon sa ating opinion. Huwag nating hatulan ang Islam ayon sa sinasabi ng ibang tao. At lalong-lalong huwag nating hatulan ang Islam ayon sa ginawa ng masamang Muslim. Hatulan natin ang Islam ayon sa ginawa ng mabubuting Muslim, lalong-lalo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na isa sa mga bagay na ginawa niya bago siya namatay, noong nasakop na nila ang Makkah, dahil natukoy natin kanina na sila nga ay lumikas mula sa Makkah at pumunta ng Madina at doon sila nagtatag ng sarili nilang pamahalaan. Bumalik dito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinakop ito dahil na walang saysay na ang ceasefire sa pagitan nila at ng mga pagano. Dahil ang mga pagano sa Makkah, nilusob ng isang kaalyado nila ang mga kaalyado ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga hindi Muslim. So, ibig sabihin, ang pagkasira ng treaty o ceasefire sa pagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ng mga pagano ay dahil sa pagtatanggol ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanilang mga kaalyado na hindi Muslim. So, ibig sabihin, ang pagsakop sa Makkah hindi dahil gusto ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magpadanak ng dugo. Sa totoo lang, bago siya pumunta ng Makkah dalang 10,000 sundalo, ay nagbilin na siya na sino mang magpakupkop o magtago sa loob ng Kaaba ay ligtas. At sino mang hindi lalaban sa mga Muslim ay ligtas ang kanilang mga buhay, liban na lamang doon sa meron na talagang pataw na parusang kamatayan sa kanila bilang kabayaran sa kanilang war crimes nga kumbaga sa panahon natin ngayon. Kung pag-aaralan natin sa Subhanallah, dati rin akong hindi Muslim. Nung high school ako, binabasa ko ang tungkol sa Islam, tungkol kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga encyclopedia. Nakikita ko, wala namang iba. Walang pinagkaiba naging conduct ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at doon sa mga nangyari sa mga hindi Muslim na naging pinuno ng kanilang mga nasasakupan. Wala siyang pinagkaiba kay Napoleon, wala siyang pinagkaiba sa iba pang mga naging mga hari. Bagkus, naging masahol pa nga ang mga hari na ito kung tutuusin, kung ihahambing kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang nasakop niya ang Makkah, Hindi niya ipinapatay ang sino man, liban na lang doon nga sa mga napatawan na ng parusang kamatayan, yung mga war criminals kumbaga. At ang sinabi niya, nang tinanong siya ng mga taga-Makka anong gagawin sa kanila, sinabi niya, Idhabu fa innakum tulaqa. Humayo kayo dahil kayo ay malalaya. Subhanallah. Sabi niya, humayo kayo kayo malalaya, ibig sabihin, pinatawad ko na kayo. Ang mga pinatay niyong Muslim, pinatatawad na namin kayo. Ang mga kayamanan ng mga Muslim na kinamkam ninyo, pinatatawad na namin kayo. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbigay ng malawak at walang kondisyon na amnestiya at pardon sa mga tao na nagpahirap sa kanila sa loob ng napakahabang panahon. Sinong hari ang gumawa ng ganyan? Wala. Kaya anumang paghahatol ang gusto niyong gawin sa Islam, gawin ninyo ito sa pamagitan ng objective na pag-aaral sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil ang talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit mga hindi Muslim ay nagsulat tungkol sa kanya. Alhamdulillah. Kung wala kayong tiwala sa mga Muslim na historian, pag-aralan ninyo ang sinulat ng mga hindi Muslim na historian tungkol sa kanyang buhay at saka ninyo hatulan ang Islam.